Ano kaya magiging identity ko dito, guys? Ayan na nga, killer. Kailangan ko pa nga magsinungaling, kagaya ng ex mong sinungaling. Diba, sabi niya, ikaw lang yung mahal niya, pero ano, niloko ka lang. Ayan na nga, napatay na namin yung dalawa. May nag-report na nga. Kasama ko lang si number 9 gumagawa ng task.
Bola lang yan.
No one has been banished pa nga. LD dito guys, di ako makabend. <laughs> Kasi si number 9, tapos ayan may nag-report na.
Nagtatask lang ako tapos biglang may nag-report.
Nasa country yard lang ako, gumagawa ng task. Feeling ko si number 10 yung killer. Siya talaga yung killer. Nakita ko siya yung killer, guys.
Di totoo yan.
O, di ba maraming nagboto kay number 10? Isang patay na lang, panalo na kami. Ayan, pinatay na ng kasama ko. O, di ba? Panalo kami. Sobrang enjoy talaga dito maglaro sa Space Werewolf. Kung ikaw naman yung killer, kailangan mo lang magsinungaling kagaya ng ex mong sinabihan ka na hindi ka iiwan, mahal na mahal ka. Tara na dito guys sa WePlay.